Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel na Ate Stella ninyo. Pakiclick na rin ang notification bell para sa susunod. Updated po kayong lahat sa mga i-explore ko pang mga bagong impormasyon. Maraming salamat po. So guys, wag na po tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic. At ang topic natin ngayon ay nanggaling sa ating isang subscriber at narito po ang kanyang katanungan. Ate, araw-araw na pagsalsal, masama po ba sa katawan? So, yan po ang kanyang katanungan kung masama po raw ang nagsasarili araw-araw. So, ayon sa aking nakuhang impormasyon, ang tamang bilang ng pagsalsal o pagsasarili ay nakadepende sa personal na kagustuhan at pangangailangan ng isang tao, lalaki man o babae. Walang insaktong bilang na dapat sundin ng tao o lalaki ayon sa pag-aaral dahil may iba't ibang antas ng libido at pangangailangan sa sexual na ekspresyon ng isang lalaki o mababae man. So, yan po ang isang nasaliksik ko po, no, na walang saktong bilang kung ilan po ang kailanganin, araw-araw ba o ilang beses ba sa isang araw. So, ang pag-masturbate araw-araw ay maaring maging normal para sa ilan. Samantalang para sa iba, maaring hindi kailangan o hindi mabuti sa kalusugan. May ilang mga pananaliksik na ang regular na pagsasarili o pagsalsal ay magkaroon ng ilang mga benepisyo sa kalusugan tulad ng pagtanggal ng stress, pampatulog, pagpapalakas ng immune system at iba-iba pa. So guys, ang ibig sabihin niya ang regular na pagsasarili. Pag sinabi po nating regular, ay kung ano ang iyong pangangailangan. Kung halimbawa, gusto mo ngayong araw na ito, o bukas naman hindi maganda ang iyong dating na iyong katawan, eh, hindi naman po yun pwede. So ang ibig sabihin, kung nasa mabuti naman ang ating kalusugan, pwede mong gawin sa regular. So ikaw nang nakakaalam na kung ano yung regular na yon. Halimbawa, sa isang araw, isang beses, pagkabukas, isang beses, o araw-araw, o kaya once a week, o sa isang buwan, kalima ba, ikaw na rin po ang nakakaalam dyan, no? So, gawin po nating regular para ang mga benepisyo po ay mapasa atin. Yung tinatawag na nga na pangtanggal ng stress, pangpapasarap ng tulog, at pangpataas ng immune system ayon sa pagsaliksik.
Gayunpaman, tulad ng ibang bagay, ang sobra-sobrang paggawa nito ay maaaring magdulot ng mga negatibong epekto naman. Halimbawa, ang labis na pagsasarili o pagsalsal ay maaring magdulot ng pagsakit o pamamaga ng iyong piston, yung ari, dahil sa sobrang paggamit nito. So, ang ibig niyang sabihin naman ay wag lang po masubrahan, na para bang naa-addict na po tayo na halos wala na, hindi na regular o hindi na normal po ang ginagawa. At yun po ay baka magkaroon ng pananakit doon sa iyong piston. Dahil nga naman, di ba, hahawakan mo yon kung gaano kasikip. So, baka magkaroon siya ng damage na yun na nga, na mamamaga o anuman yung mga sakit na maramdaman mo doon sa iyong piston pagdating ng araw. So, hindi rin maganda na sobra-sobra ang pagbabati. So, ikaw lang din po ang nakakaalam niyan para hindi po magkaroon ng negatibong epekto sa katawan. At sa pangkalahatan naman, hindi ito masama kahit ilang beses mong gawin hanggat hindi nakakasakit na paraan, no? At hindi rin nagiging hadlang sa iba pang mga aspeto ng iyong buhay. So sinabi ko na kanina na ang ibig sabihin, pwede po natin gawin ito araw-araw hanggat wala tayong mga nararamdaman na matinding mga karamdaman. O ikaw, tayo naman ang nakakaalam kung malusog ba tayo, pwede ba natin itong gawin araw-araw, o kaya hindi ba ako na nagiging addict na dito? Kasi pag sinabi natin kasing yung naa-addict ng isang tao, yun na lang na yun ang kanyang iniisip araw-araw. So, ang ibig sabihin, huwag po natin itong gawin na kapag halimbawang meron ng mga problema sa iyong buhay na halimbawa ayaw mo nang pumasok sa eskwelahan, ayaw mo nang magtrabaho dahil yun na lang po ang nasa isip, yun po ang ibig sabihin na parang ano ka na doon, yun doon ka na lang parati na ang iyong pag-iisip ay hindi po maganda, no? Kaya kailangan din natin na kontrolin na kahit alam natin na napapasaya natin ang ating sarili, pero ngunit yun pala kapag sobra-sobra naman, nagkakaroon ng hindi magandang resulta. So, ang pagsasarili ay nakabatay din sa edad ng tao, no? Dahil kapag may edad na ang isang lalaki o isang babae, hindi na natin masabi na kayang-kaya pa yung araw-araw. Siguro meron naman siguro, pero karamihan hindi na siguro araw-araw. O baka naman 3 beses na lang sa isang linggo na nagbabati. So, yan po ang Aking nasaliksik na kapag medyo may edad na ang isang lalaki, ay parang hindi na yata kinakaya o hindi lang natin alam kasi hindi naman pare-pareho, no? Depende, depende sa kanyang libido na tinatawag kung gaano siya ka ano, kasi meron talagang malakas talaga kahit may edad na, kahit nasa 60, 70. Nakakadalawa pa nga yan kapag nakikipagsiping. So, tandaan natin din na kapag ang mahalaga ay kumain ng mga masustansyang mga pagkain. Kapag tayo po ay halimbawang nagsasarili, no? Mabilis man o madalang man na ginagawa mo, parati man o madalang man, kailangan din natin yung kumain ng mga pagkaing masustansya para bumalik yung energy na nawala sa oras ng iyong pagsasarili o pagbabati, ano? So kumain po tayo ng mga masustansyang pagkain kasi kapag parati niyong ginagawa ang pagjajakol tapos hindi kayo kumakain, magiging maputla po ayon sa aking pag-aaral. Magiging maputla po ang inyong mukha mapag nasubrahan tapos hindi po kayo kumakain ng mga masustansyang pagkain. Hindi naman yung mga mamahalin. Ibig sabihin yung mga gulay, isda at kaunting mga karne para maano yung nawalang energy, bumalik. At sa susunod naman, pwede nyo na naman gawin kung anong gusto ninyo. So, hayan, sana nakita mo ang videong ito at ginawan ko na lang para na rin sa kalahatan, para alam din naman nila na paano ang araw-araw o masama ba sa kalusugan ang araw-araw na pagsasarili. So, ayan guys, maraming maraming salamat sa araw na ito at pasensya na po kayo minsan na meron pa talagang bagay-bagay na hindi pa talaga perfecto na mga explanation ko kasi nga hindi pa talaga katagalan na humarap ako sa camera, no? Kaya pagpasensyahan nyo na ako. Pero alam ko naman na naiintindihan ninyo at pagpasensyahan nyo na lang yung mga bagay-bagay na hindi ko masyadong nai-explain sa inyo. Maraming salamat po.